Papayag ka ba? May papagawa ko sa'yo. Tara, doon tayo.
Saan?
Sa kusina tayo.
Sa kusina? Sige, tara.
Tara, may papagawa ko sa'yo. Papayag ka. Papayag ka sa gagawin natin.
Oo. Tao po, pare.
Uy.
Pare.
Bakit mare? Gabi na.
Magsasanla sana ako sa'yo ng plantsa eh.
Gabi na, ba't pumunta ka pa rito? Magsasanla ka lang ng plantsa.
Oo, kasi walang pambaon yung mga anak ko kasi.
Sabi ko sa'yo eh. Walang pambaon yung mga anak mo.
Oo.
Tapos, yung plantsa isasanla mo para may pambaon sila.
Oo.
Sabi ko sa'yo, mare.
Ano?
Dati kasi, nung nililigawan kita, hindi mo ako sinagot. Tapos ngayon, pambaon ng mga anak mo, ako yung mamumroblema.
Sige na, isasanla ko naman to eh. Kasi kailangan na kailangan namin. Wala kaming pagkain ngayon.
Wala pa kayong pagkain ngayon. Tapos isasanla mo yung...
Ano siya?
Eh, nasan yung asawa mo?
Wala. Tutulog, lasing.
Lasing na naman.
Oo.
Ano?
Ano? Sige na.
Eh, wala kasi ako ngayong ano, wala akong budget ngayon. Pang ano ko na lang to, pamapamasahe ko na lang to eh.
Sige na, kahit magkano lang.
Sumari. Eh, ba't gabi na kasi pumunta ka pa dito, mamaya may makakita sa'yo dyan, oh.
Ano? Sasanla lang naman ako eh.
Kaya nga, mamaya may makakita dyan. Ano, isipin dyan.
Hindi, papasukin mo na lang ako.
Ano naman? Oras na kasi.
Doon lang tayo mag-usap sa loob. Papasukin mo ako.
Sige na, pumasok ka dun.
Pasok na ako ah.
Maring, oo. Sasanla pa kasi yung ano to eh. Ano pa kasi gagawin mo dyan?
Pambaon nga. Wala nga pambaon yung mga anak ko bukas eh. Tapos di pa kami kumakain ngayon.
Di pa kayo kumakain, tapos walang pambaon yung mga anak mo.
Oo. Kaya sige na.
Ganun. Eh, wala na rin kasi akong budget ngayon eh. Eh, bukas kasi,
Bigas na lang.
bigas na lang.
Oo.
Ano ba naman yung grabe naman yung kahirap nyo.
Di pa nga kami nakakasaing ngayong gabi. Hindi pa kami kumakain eh.
Mas mahal. Tapos yung sasanla mo pa yan.
Oo.
Eh, mahal. Paano? Tapos gusto mo, bigas na lang.
Eh, sabi mo kasi wala kang pera eh.
Mas mahal.
Ano? Wala naman tao, di ba? Wala naman na kayo ng asawa mo, hiwalay na kayo.
Mahal. Iwalay na kami ng asawa ko, eh, kaya lang mamaya ikaw hanapin ka sa inyo.
Oo. Eh, nagsasanla lang naman ako, pumunta ako sa iyo ah.
Kaya mamaya hanapin ka ng asawa mo kasi.
Naghahanap nga ako ng paraan eh.
Asawa mo din kasi.
Ano?
Sige, ganito na lang.
Ano?
Bibigyan na lang kita ng pera.
Bigyan mo akong pera? Hindi ko na isasanla to.
Ha? Siyempre, isasanla mo pa rin sa akin yan.
Oo.
Pero, May papagawa ko sa'yo.
Ano?
Pero bibigyan kita ng pera. Bibigyan na rin kitang bigas, isang sako.
Talaga?
Oo nga. Ano, wala baka mamaya.
Ano ba yun?
Papayag ka ba? May papagawa ko sa'yo.
Sige, basta bibigyan mo akong pera. Tapos bigas.
Bibigyan nga kita ng pera.
Ah, bigas.
Tsaka bigas. Tara, dun tayo.
Saan?
Sa kusina tayo.
Sa kusina? Sige, tara.
Tara, may papagawa ko sa'yo. Papayag ka.
Papayag ako. Siyempre, kailangan ko pera eh. Ano?
Pero papayag ka sa sinabi ko sa'yo. Ha?
Oo, papayag ako. Basta may pera.
Bibigyan niya kita ng pera.
Tapos bigas pa ah.
Tsaka bigas. Pero ano, hindi, ganito na lang. Hindi ko na to kukunin. Tapos yung pera, ah, bibigyan kita ng pera. Pero hindi utang yun. Ha?
Sige.
Bibigay ko na lang sa iyo yun. Tulong ko na lang sa iyo yun para may pambaon yung mga anak mo.
Oo nga.
Ha?
O, ano ang gagawin natin?
Papayag ka ba? Sa, sa, papayag ka sa gagawin natin.
Papayag nga ako, siyempre. Oo.
Sige, tara.
Ano?
Sana natin ito.
Ang gagawin ko?
Meron dito ito. May, ha?
Bugas ako?
Oo, sabi mo papayag ka sa gagawin natin.
Hugas? Ah, akala ko si kung ano eh.
Hindi ah. Grabe ka naman, Mare.
Sige, maghugas ako.
Ito, meron sponge dito, tapos meron sabon.
Ah, sige, maghugas ako ah.
May sabon dyan, no? Yan. Tapos maghugas ka, ha?
Oo.
Bibigyan kita ng pera, ha?
Sige, basta pag-hugas, bigyan mo ko ah.
Pagkatapos mo yan, tawagin mo ako.
Sige.
Bibigyan kita ng pera. Tapos yung planja, hindi ko na kukunin na. Hugas ka na lang nila.
Sige. Oo.
Sige.